Tila ayaw magpaawat ng Israel at Iran sa kanilang palitan ng mga bomba at missile sa loob ng mahigit dalawang araw na. Nitong linggo, muling binayo ng mga bomba ng daan-daang Israeli jets ang walumpung target sa Tehran, ang kapital ng Iran. Habang muli na namang umatungal ang mga air raid siren sa Israel dahil sa paparating na mga ballistic missiles ng Iran, kailan kaya titigil ang dalawang bansa sa kanilang labanan? At ano kaya ang magiging epekto nito sa kapayapaan ng Middle East at ng buong mundo? Sino kaya sa Israel at Iran ang unang kukurap, hihingi ng tigil putukan o mas lalo pa kayang lalala ang kaguluhan? Yan ang ating pag-usapan sa video na ito. Nitong linggo, binisita ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang isang baryo sa hilagang Israel na malubhang napinsala sa bumabagsak na mga missile ng Iran. Dose-dosena ang nasugatan at apat ang nasawi nang mapuruhan ang isang residential block sa baryo ng Bet Yam dahil nabagsakan ng missile ng Iran. Mabilis na hinawi ng mga rumesponding emergency team mula sa Magen David Adom ang mga guho mula sa tinamaang gusali. Sa ikatlong araw ng girian ng dalawang bansa, nalasap ng Israel ang ganti ng Iran sa katirikan ng araw. Sa unang pagkakataon kasi, nagpaulan ng mga misil ang Islamic Republic, hindi sa gabi o sa madaling araw. Ayon sa mga Israeli defense official, agad gumana ang kanilang mga air defense units tulad ng Iron Dome Network at maging ang David's Sling at na-intercept ang karamihan sa mga ipinukol na rocket at missile ng Iran. Pinaalalahanan naman ng mga otoridad ang lahat na mag-ingat at huwag lumayo sa mga bomb shelter upang madaling makakubli kung may paparating na Iranian missile. Milyon-milyon sa populasyon ng Israel ang nasa panganib at apektado sa kaguluhan. Kabilang na ang thirty thousand na mga Pilipinong nagtatrabaho doon. Ayon sa mga ulat, apat na mga Pinoy ang kasama sa mahigit three hundred na mga nasugatan dahil sa Iranian counter-strike. Patuloy pa rin isinailalim sa special emergency ang buong Jewish state. Sa kabuuan, labintatlo na ang nasasawi sa Israel na pawang mga sibilyan. Siyam na mga lugar sa Israel ang tinamaan ng mga missile kung saan dalawa sa mga ito ay kagagawan ng tuta ng Iran na Houthis mula sa bansang Yemen. Maliban sa mga residential area, sapul ng mga Iranian ballistic missiles ang mga army camp.
Muling nagbabala si Netanyahu na di titigil ang Israel upang tuluyan na pulbusin ang nuklear na lakas ng Islamic Republic. Nagbanta din ang Israeli leader na magbabayad ng mahal ang Iran dahil sa mga inosenteng Israeli na nasaktan at nalagas. Sinabayan ng Israel ang banta ni Netanyahu nang muling maglunsad ng mga pambobomba sa mismong sentro ng Iran, linggo ng gabi sa Pilipinas. Ayon sa Israeli Defense Ministry, eighty na mga target naman ang kanilang pinuntirya noong Sabado ng gabi, kung saan kabilang na ang mga imbaka ng mga missile at ang mga tinatawag na nuclear research and development sites. Inakusahan naman ng Iran ang Israel na dinamay pati ang mga oil refinery at mga power stations at maging ang mga imbakan ng langis. Ayon kay Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi, isang malaking kahibangan ang ginagawa ng Israel na may basbas ng Estados Unidos. Mananagot umano ang Amerika dahil hinayaan nito ang tuta na Israel upang magsagawa ng isang pananalakay sa isang malayang bansa tulad ng Iran. Inakusahan naman ng Iran ang Israel na tumarget sa South Pars gas field, ang pinakamalaking gas field sa mundo. Labing apat na planta umano ang nasira sa South Pars, sa lalawigan ng Bushehr na nasa baybayin ng Persian Gulf. Ayon kay Araghchi, ang ginawang ito ng Israel ay isang pananabotahe upang hilahin at idamay sa kaguluhan ang iba pang mga bansa sa Golpo. Kasosyo ng Iran sa pagpapatakbo sa South Pars ay ang Emirati ng Qatar. Isang Qatari official umano ang nagkondena sa Israel at tinawag ang pag-atake sa South Pars na walang pag-iingat. Mariin namang tinanggi ng U S na may basbas at tinulungan nito ang Israel sa pag-atake sa Iran. Kaya lang, di mapigilan ni U S President Donald Trump na ipangalandakan na may malaking posibilidad na aatake sa Iran ang Israel. Sa ikatlong araw ng kaguluhan, may mga indikasyon na lumalambot na ang Iran sa posibleng ceasefire laban sa Israel. Ayon kay Araghchi, wala silang balak na papalawigin pa ang labanan at agad titigil kung hihinto na rin sa pambobomba ang Israel. May mga report na nakikipag-ugnayan na sa third party na bansa ang Iran tulad ng Qatar at Cyprus upang ipaabot sa U S at Israel na nais ng Tehran na mahinto na ang kaguluhan. Tulad ng inaasahan, ang impormasyong ito ay mariing itinanggi ng Iranian Foreign Minister.
Pero bago pa man ang pambobomba ng Israel, marami ng mga indikasyon na sasalakay ito sa Iran. Noong mga nakaraang linggo, nagpahayag ng pagkabagot sa takbo ng nuclear talk ng Iran at U S ang Israel. Para sa Jewish state, wala itong ibang choice kundi unahan ang Iran na wasakin ang nuclear capability nito. Nakikita kasi umano ng Tel Aviv na tila pinapaikot-ikot lang ng Iran ang Washington at iba pang mga bansa na kasali sa nuclear talks. Ang bali-balitang paghahanda ng Israel sa isang posibleng preemptive strike ay di umano sineryoso ng Iran. Akala umano ng Islamic Republic na ito isang psywar lamang upang umayon sa gusto ng Israel ang direksyon ng Iran-U S nuclear dialogue. Kaya sa kabila ng mataas na panganib, di naghanda ang Iranian Security Network. Naging kampante lamang ang mga general at ang mga matataas na leader ng Iranian Army at ng I R G C. Kaya nang kumasa ang Israel ay naabutan silang nagkumpulan sa kani-kanilang mga kampo. Ayon sa Iranian state media, tila lampas sa dalawampung mga general at siyam na nuclear scientist ang kasama sa halos isandaang Iranian na nalagas sa pambobomba ng Israel. Nitong linggo, muli na namang binomba ng Israel ang mga residential area sa pusod ng Tehran. Marami sa mga residente ng syudad ay namuhay sa takot at pangamba para sa kanilang kaligtasan. Ayon pa sa mga report, nagkabuhol-buhol na ang traffic sa mga pangunahing lansangan palabas ng lungsod at sa iba pang malalaking syudad sa Iran. Marami sa mga sibilyang Iranian ang nagkukumahog na makaalis ng syudad at makatago sa mga malalayong baryo na walang military camp o kaya ay nuclear facility. Dahil walang gawang mga bomb shelter, ginawang taguan ng mga residente ng Iran ang mga istasyon ng mga subway train at iba pang matitibay at kubling pasilidad na pampubliko. Ang mga ganitong temporary bomb shelter ay huling ginamit nang salakayin ni Saddam Hussein ang bansa sa kasagsagan ng Iran-Iraq War noong nineteen eighties. Kasabay ng pambobomba ng mga Israeli jets, pinaalalahanan ni Netanyahu ang mga Iranian na umiwas sa mga nuclear facility at mga military site. Iginiit din ng Israel na ang kalaban nito ay ang rehimen na Ayatollah Khamenei at hindi ang mga mamamayan ng Iran. Hinimok din ng Israel na mag-aklas laban sa kanilang pamahalaan ang mga Iranian. Kaya lang tila nagkakaisa ang mga Iranian na labanan ang anilay walang habas na paglusob ng Israel sa kanilang bansa. Sa ganitong kalagayan, parehong talo ang mga sibilyan ng dalawang bansa na nasasadlak sa isang madilim na yugto ng kanilang kasaysayan.